Hello friends! Welcome sa channel na ito. Ito yung Jesus Revealed T V. At this is Supernatural Moments kasi we have Jesus kasama natin as we discuss yung pong mga bagay sa kanya pong mga salita. And sa araw na ito, uh, gusto ko pong magbahagi sa inyo ng apat na misteryosong ilog doon po sa Hardin ng Eden. Actually, ito po ay nasulat sa Biblia upang magturo sa atin ng mga ilang katotohanan sa presenteng sitwasyon natin. At bago po natin ito talakayin, gusto ko pong ipaabot sa inyo ang katotohanan na yung ilog na ito ay nandito sa atin ngayon because of Jesus. Ito po actually yung banal na Espiritu. Na ang sabi po ng Panginoon sa kanyang salita na sa atin po ay bubukal ng tubig. At ang tubig na yun, walang iba kung hindi ang banal na Espiritu. Ikaw na nananampalataya sa Panginoon, ikaw ho ay dinadaluyan ng ilog na ito. Okay, so ano po yung mga ilog na ito doon po sa Hardin ng Eden at ano po yung ginagawa nito sa presenting buhay natin since now we have the Holy Spirit, which is the river of God sa buhay natin. Okay, by the way, sa Genesis po chapter two verse ten, mababasa po natin nang sabi doon, "Now a river went out of Eden to water the garden, and from there it parted and became four riverheads." So sa isang ilog, nagsanga po ito sa apat at naging apat po ito. Namely, ang mga pangalan po ng ilog na ito, actually kung babasahin mo yung Genesis chapter two, ay yung Gihon, Pishon, Euphrates, Tigris, or the Hiddekel. Okay. So, ano po yung uh, nangyari noong Old Testament at ano rin po yung nangyayari sa atin pag dumadaloy po yung apat na riverheads na ito sa buhay natin? Ang una po ay yung pong Pishon. Para maintindihan po natin kung ano ang ginagawa nito doon Old Testament na ginagawa rin sa panahon natin, eh basahin po natin sa salita ng Diyos sa Genesis chapter two verse eleven. No? Sabi doon, "The name of the first is Pishon. It is the one which skirts the whole land of Havilah, where there is gold." Yung Pishon daw ay yung unang riverhead doon sa nagaling sa isang river lang, which is Pishon, ay dumaloy po sa isang lugar na ang tawag po ay Habila. Doon sa Habila ay meron pong ginto.
At sa, sabi nga po sa verse twelve, and the gold of that land is good. Sabi doon, bdellium and the onyx stone are there. So, yan po yung unang ginawa ng river na ito. Dinadala po yung ano po, yung yung dahil sa daloy niya eh na bubuksan po yung mga ginto doon sa Havila. I mean, nare-reveal po. Okay, yung ginto, yung mga precious stones doon sa lugar ng Havila. Na mas maintindihan pa po natin kung babasahin pa po natin sa ibang version. Sabi po sa today's English version, the first river is Pishon. It flows around the country of Havilah. And sa verse twelve, sabi doon, pure gold is found there and also rare perfume and precious stone. Wow. So, hindi lang po ginto pala, pati mga pabango, rare na pabango na uh, bibihira mong maamoy dito, napakabango. So, yun po yung dala ng Pishon River. Okay, sa panahon natin ngayon, the Spirit of God na nandito sa atin ay dumadaloy din. Isa ho sa resulta nito is that uh, nire-reveal po sa atin yung tinatawag na prosperity. No? Pag mga ginto po ang pinag-usapan natin dito, sabi nga doon, uh, yung ginto doon sa Havila ay mabuti. Okay? The gold is good. Ayan. So it brings actually prosperity sa atin. So mabuti po yung dinadala ng na pag-asenso ng Diyos sa buhay natin. Alam nyo ba na yung pagpapala na galing sa Panginoon, it really adds no sorrow. Wala po itong kalungkutan. Talagang blessing po ito. So, ipoprosper ka po ng Holy Spirit. Actually, dala-dala ng Banal na Espiritu ang prosperity sa buhay natin, pag-asenso. At yung pong perfume dun, yung rare perfume, it speaks of the favor, yung pabor ng Diyos sa atin. Sa paglakad natin sa mundong ito, dala-dala po natin ito. Kaya ho, ang totoo, kahit wala ka ngayon, ang totoo po niyan, ikaw ho ay prosperous. Isipin mo na ikaw ho ay maasenso. At ang pabor ng Diyos ay sumasayo kasi nandyan sa iyo ang Banal na Espiritu. Makikita mo po ito, ito'y magaganap sa iyong buhay. Yan po yung unang river. Yung pangalawang river doon po sa Hardin ng Eden na sumanga ay yung pong Gihon. No, para mas maintindihan po natin yung uh, kung ano po itong River Gihon, uh, dito sa buhay natin at present. Tingnan po natin ito sa Old Testament na kung saan nag-appear yung word na Gihon. Mababasa po natin ito sa First Kings chapter one verse thirty-eight. So sabi dito, So Zadok the priest, Nathan the prophet, Benaiah the son of Jehoiada, the Cre, the Chikrithites and the Philithites went down and had Solomon ride on king's mule and took him to Gihon. So dinala po si Solomon doon sa Gihon. Hindi pa ho siya hari dito. Si David pa ho yung hari. Actually, meron pong nag ano nag uh, proclaim din na hari during the time kasi uh, si David po ay hindi na ho capable, siya po ay may sakit at mahina na. Kaya ho nag self-proclaim yun. Pero yung tinalaga po ng Diyos na hari dito ay si Solomon. Pinatawag niya po itong mga propeta na ito, si Nathan, si yung pari, si Sadok, at saka yung iba pa. At sinabihan niya na dalhin si Solomon doon sa Gihon at uh, doon i-anoint na hari. Okay? So, if you will jump doon sa ano sa First Kings chapter one verse forty-five, sabi doon, So Zadok the priest and Nathan the prophet have anointed him king, si Solomon, at Gihon. And they have gone up from there, galing sa Gihon, sila po ay, sabi doon, rejoicing so that the city is in uproar. This is the noise that you have heard. Yan. So, doon sa Gihon, ang katapos si anoint si Solomon, nang sila po ay uh, umahon, talagang nagbunyi po, nagkaroon ng pagbubunyi at nakita na po ng tao ang tunay na hari, hindi po yung peke, no? So, yun po yung context ng kwento na yon. So, there is an uproar, talagang grabe yung, it is a sound of authority, it is a sound of, sabihin na natin na tunay na proclamation ng tunay na hari. So, what is Gihon sa atin? Actually, Gihon po is, it is when we see our authority. Ito po yung pag nakita natin na meron pala tayong autoridad. Bilang mga simbahan ng Diyos, tayo po ay may autoridad. Iyo ba, sabi yan ng Panginoon na ano man yung iproklamar natin dito sa mundo, ay pinoproklamar niya doon sa langit. Kung ano man yung pahintulutan natin at hindi pahintulutan dito sa mundo, ginagawa po niya yun sa langit. Binigyan po tayo ng Panginoon ng grabing authority. At ito po yung dala ng Espiritu ng Diyos sa atin, yung tubig, yung river of God sa buhay natin. Nakikita po natin yung authority. Okay? And uh, sa New Testament po actually, meron pong time na si Jesus Christ po ay may pinagaling po na bulag at kanya pong nag ano nag-spit siya sa mud at yung pong ano ah uh, lupa at nilagay niya sa mata ng tao at sabi niya, maghugas ka dun sa pool ng Siloam. So wala po tayong makitang Gihon doon sa New Testament. Pero sa mga historians and mga archaeological uh, oriented persons na nag-aral po ng archaeology at na find out po nila na ito palang Pool of Siloam, no, nung panahon ni Jesus Christ ay sinusuplayan po ng tubig, no, mula sa spring ng Gihon. So doon po naghugas yung bulag at nakakita po siya. So ano po ang ano nito, implikasyon nito sa atin? Ibig sabihin ho na yung tubig ng Espiritu ng Diyos ay talagang nagpapakita sa atin kung anong autoridad meron tayo. Kaya ho, uh, we can say no sa mga gustong magwasak sa atin, sa mga espiritu ng kaaway like uh, sickness, hindi po natin ito pahintulutan sa buhay natin. Yung poverty, hindi po natin ito pahintulutan sa buhay natin. At kung ano man po na dito sa mundo na gustong gupuin tayo, hindi po natin pwedeng pahintulutan ito. Kasi nakikita po natin na meron po tayong authority. Binigay ito sa atin ng Diyos. Okay po? So, yan po yung Gihon. At yung isa pa hong ano, uh, ilog doon ay yung Tigris o Tigris, no? So, yung Tigris po or Hiddekel, no? Eh, para mas maintindihan po natin kung ano ito, let's look again sa Bible uh, kung saan ito ginamit. Sa Old Testament, si Daniel chapter ten, verse four. Okay, ang sabi po doon, now on the twenty-fourth day of the first month, sabi doon, as I was by the side of the great river, that is the Tigris. Si Daniel po yung nagsasalita nito. Nandun siya sa may river Tigris. So ano po ang nangyari sa kanya doon? So, nangyari sa kanya doon ay ito, bali sa verse five ang sabi doon, I lifted my eyes and looked, and behold. Nang tinaas niya ang kanyang mata, nakakita siya at pinokos niya yung pagtingin niya doon. Ang nakita niya ito, a certain man clothed in linen, whose waist was girded with gold of Uphaz. Yan, nakakita siya ng vision. Okay? Or revelation. So, ano po ang nakita niya? Sabi sa verse six, his body was like beryl, his face like the appearance of lightning, his eyes like torches of fire, his arms and feet like a burnished bronze in color, and the sound of his words like the voice of a multitude. Sabi sa verse seven, and I, Daniel, alone saw the vision. For the men who were with me did not see the vision, but a great terror fell upon them, so that they fled to hide themselves. Yan. Therefore, I was left alone when I saw this great vision, and no one and no strength remained in me, for my vigor was turned to frailty in me. I retained no strength. Yan po yung experience ni Daniel. So it just tells us na yung itong pangatlong river na dumadaloy doon sa Eden ay ito yung dala ng isang river na nakakatanggap tayo ng heavenly visions or revelations. Sa panahon natin, ganun po. Yung Espiritu ng Diyos, yung river na nandito sa atin, yung banal na Espiritu, nagdadala po sa atin upang makatanggap tayo ng heavenly revelations. Katulad po ng nakita ni Daniel. Actually, yung picture na nakita ni Daniel dito ay picture ng Diyos, no? Nakita siya like a man, no? Actually, uh, this is a picture of God na naging tao, which is Jesus Christ, at yung kanya pong karakter ay nandoon po sa lahat ng nakita ni Daniel. So, siya lang po nakakita during the time. May mga ilan po siyang kasama na hindi alam yung nakikita niya. So, yung may mga River of God lang sa kanilang buhay ang nakaka-receive po ng mga heavenly revelations na ito. At ikaw po na tumanggap sa Panginoon at naniwala sa Kanya, ay meron ka pong ano, uh, experience na ganito. And God will uh, ano, give you experiences, itong mga heavenly revelation. Ito yung Tigris o Tigris, no? At ito yung dumadaloy sa atin sa bu- sa atin ngayon sa buhay natin, okay? At yung pang-apat po, yung panghuli, ito po yung Euphrates, the Euphrates River. Para mas maintindihan po natin ito, again, basahin natin sa Genesis fifteen, verse eighteen, na ang sabi po, on the same day, the Lord made a covenant with Abram. Ito yung time na nakipag-covenant si God kay Abraham. Nang sabi po, saying, to your descendants I have given this land, from the river of Egypt to the great river, the river Euphrates. So nandun po, na-mention po yung river Euphrates. Ito yung lugar, okay, ito, uh, yung uh, lugar na kung saan uh, sinasabi ng Diyos yung covenant niya kay Abraham. Pag sinabi po natin covenant, grabe po ito. It really means life and blood, buhay at dugo po. Oh, si Lord po mismo, si Yahweh po mismo nakipag-covenant kay Abraham.
na siya yung magbibigay. Alam niyo ba na pag sinabi ng Diyos talagang walang makakahadlang niyan? No? Wala pong element dito sa mundo o sa universe na makakahadlang pag binigkas ng Diyos. Siya na mismo ang nakipag-covenant. Ibig sabihin, nilalagay ng Diyos ang kanyang buong pagka-Diyos sa sinabi niyang ito na ibibigay, no, to your descendants, sabi doon, I have given this land mula sa Egypt, River of Egypt, hanggang sa river ng Euphrates. At makikita po natin na ano yung mga nasa River Euphrates na yan. Minention po ng Diyos. Sabi doon, the Kenites, the Kenizzites, the Kadmonites, sabi doon, uh, the Hittites, the Perizzites, the Rephaim, the Amorites, the Canaanites, the Girgashites, and the Jebusites. Lahat ng yon ay binibigay ng Diyos kay Abraham. Yun yung sinabi niya. So what is Euphrates para sa atin? Right now na meron tayong River of God, meron tayong Holy Spirit, dumadaloy din po yung River Euphrates sa buhay natin. Yan po yung earthly manifestation. Okay? Yung manifestasyon dito sa mundo. So kung mapapansin mo na yung apat na ilog na ito, misteryosong ilog na ito, eh yung Pishon, yung Gihon, at pagdating po, po doon sa Tigris and Euphrates, bumukal muna ito ng isang river bago po nagsanga sa dulo. Anong ibig sabihin nito? Ibig sabihin, itong heavenly revelation at saka earthly manifestation ay magkasama po ito. Pag nakatanggap ka po ng heavenly uh, vision or revelation from God, meron po ito palagi ng earthly manifestation. Yan po yung ibig sabihin niyan sa panahon natin. So maraming maraming salamat po sa iyong panonood sa bidyong ito. Nawa po ang Panginoon ay patuloy na nangungusap sa iyo at ikaw po ay pinapatatag at pinapalakas ng Panginoon. Ano man po ang sitwasyon mo sa panahong ito, tandaan mo lang po, ikaw ay na kay Kristo at ang ilog o river of God ay nasa sayo. At dala nito yung apat na mga ilog pa na dumadaloy mula sa iyong buhay. Kahit saan ka man mapunta, alalahanin mo palagi na ang Diyos po ay gumagalaw sa kalagitnaan mo. So maraming maraming salamat po again for watching this video. I trust na ikaw po ay napagpala.
Ikaw po ay nakatanggap ng kagalingan, just receive it and believe it. Ikaw po ay nakatanggap ng supernatural help sa Panginoon. Dahil ito po ay supernatural moment, moment with our Jesus. Thank you so much.